Right after the hearing, pinuntahan ko siya sa lounge. Ako nag-approach mismo. At ako humingi ng paumanhin. Nag-sorry ako na sorry kung hindi mo nagustuhan yung pagpapatakbo ko sa committee hearing natin. Sana huwag ka magtampo kagad. Huwag ka sanang magtampo. At sana nagkuha ka muna, humingi ka ng 1 minute suspension at kinausap ako, mag-usap tayo para kung anong how you want this to go, yung investigation. So, yun lang sabi ko sa kanya. Ako nag-sorry sa kanya dahil I feel na hindi niya nagustuhan yung takbo ng hearing. Nagpahayag lang siya ng pagkadismaya doon sa mga pulis na tingin niya nagsisinungaling. Nagsisinungaling at pinapaikot-ikot lang daw. Kaya siya nainis.
Sir, hindi ba nag-apologize si Tulfo doon sa ginawa niya bigla nag-walkout? Nag-apologize din ba siya?
So far, hindi naman siya nag-apologize sa akin. In fairness to him, ha? Eh, sinabi ko nga, medyo I felt insulted doon sa pag-walkout niya. Pero in fairness to him, bago siya nag-walkout, nagpaalam naman siya sa akin. "Mr. Chairman, I have to walk out. Walk out ako, Mr. Chairman." So, kahit pa paano nabawasan yung pagka-insulto ko.
<laughs>
Di ba? Nabawasan konti. Nagpaalam ko din siya. "Mr. Chairman, mag-walk out ako." Yung isa pa yon na sinagot ko naman siya right there and then. No? Nasabi ko na hindi ko binibaby ito. Hindi ko binibaby ito nga. I'm just trying to be fair here. Sabi ko. Kasi yung, paano yung karapatan ng mga complainants, ganoon din ang karapatan ng mga pulis, di ba? Obserbahin din natin yung karapatan ng mga pulis. So, when you say binibaby, I don't know kung sa history ng Senado, meron pa bang ibang senador na makakatalo sa record ko as far as kung ilang number of policemen pinakulong ko dito sa Senado. Ilang police ang cinite in contempt ko at pinakulong ko. Kung that's how, only to prove na hindi ko binibaby yung mga police. Kung dapat naman talagang aksyonan, eh aksyonan natin. At kung hindi naman dapat, then give them the respect and the dignity that they. Kaya ako nag-reach out sa kanya, ako pa ang nag-sorry, dahil nga 24 lang kami senador dito, makikita kami araw-araw, hindi maganda na merong bad blood between us, kaya nag-reach out ako. Hindi maganda yung hindi tayo nagkakatinginan ng eye to eye, araw-araw tayo nagkikita dito.